Magandang hapon po, mga kalaki. Ngayon po ay September 27 ng 5 p.m. At syempre ngayon pong alas 5 ng hapon, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa mga hihingi po dyan ng 2 digit ha, sa mga may kailangan ng 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers na habol po sa taya ngayon pong hapon po na ito. Magbibigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya mga kalaki, sa masusugid nating mga lucky followers dyan, dito po kayo hihingi ngayon at dito po kayo manonood sa legit na account natin ngayon na ginagamit, yung Red Arnold Santos po, okay? Wala po tayong ginagamit na Red Parunquin ngayon na Facebook ha, dahil po pinapaayos ko po at marami po talagang gumagaya po sa atin. Dito po muna tayo sa Red Arnold Santos at sa mga nagpa-member po, dito po muna tayo magchat-chat, mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong makakuha ng mga lucky numbers, dapat po mapanood nyo po ito para po sa ganon, alam nyo po kung saan po kayo dapat naka-follow. Okay mga kalaki, maraming salamat po sa inyo at ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers, 2-digit lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Kaya bago ko umpisahan yan, iinom muna akong tubig. Yan. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok na po rito dahil ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na ibibigay natin para po sa inyo. Tatlo po ito at tatlong 3-digit lucky numbers, tatlong 4-digit lucky numbers, dalawang 5-digit lucky numbers at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Okay, ito na po mga kalaki ang unang 2-digit lucky numbers. Number 8 at number 27. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 19 at number 23. At ang pangatlo po ay number 6 at number 10. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, number 2 at number 0. At syempre po isunod na po natin ang 7, 6, 6. At syempre po ito na po ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Number 195. Ayan mga kalaki, kompleto pa ang 2-digit at 3-digit lucky numbers ha. Isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers para po sa kanina pa po nag-aantay dyan. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Number 1, 3, 0, 8. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 2, 3, 6, 2. At ang pangatlo po ay number 8577. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Nako, pwede nyo po yung tayaan mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo.
Para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo at pwede din po yung tayaan sa 2D Lotto, sa STL, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po yan, mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ito po muna ang ginagamit ko. Lagi ko po sinasabi ngayon, ito po ang ginagamit natin ngayon na Red Arnold Santos po. Okay, wala po tayong gagamitin ngayon na Red Parunquin kasi pinapaayos ko pa po. At syempre po, mga kalaki, meron po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,900 followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin po. Ayun po ang Red Parunquin natin TikTok ha, meron pang 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito. Pwede po kayo mag-suggest, pwede po kayo mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin na heart ng heart, mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan, at syempre papadala kita ng mga lucky numbers na gusto mo. At sa mga interesado po na subukan ng private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, mga kalaki. Okay? At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. Ayan, at syempre po, mga kalaki, habang wala pa pong bumibili sa tindahan natin, vlog, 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 vlog muna po tayo, mga kalaki. At tandaan niyo po sa mga sasali po dyan, may discount po kayo, mga kalaki, sa private consultation. Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo rito sa mga lucky numbers, nakapost po yan sa Facebook natin araw-araw. At syempre tuloy na po natin ang pamamigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number <clears throat> 14, number 22, number 36, number 8, at number 12. At ito pa po ang isang 5-digit lucky numbers. Number 19, number 21, number 24, number 27, at number 30. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. At ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 5, number 21, number 26, number 37, number 39, at number 42. At ito naman po ang 645. Ah, ito pa po ang isang 6-digit lucky numbers po. Number 18, number 12, number 23, Number 38, number 40, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa ito po. Okay, happy happy viewing po. Shout out po sa pamilya Ladero. Pamilya Ladero po, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood tuwing umaga. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers.
Bili nga May Coke po na nakabote?
Yes po. Pepsi po ang nakabote natin.
Royal lang po.
Pepsi, Pepsi po.
Nakabote po. Yung Royal po. Na lang.
Meron na lang po.
Magkano?
Sige po. 13 pesos po. Okay mga kalaki. At syempre po sa Pamilya Laderos, shout out po sa inyo. Bibigyan ko kayo ng 2-digit lucky numbers. Ilan po?
Dalawa po.
Ah, sige po. Okay po mga kalaki. At syempre po sa ating mga jeepney driver, diyan naman po sa, ayun, Asingan, Pangasinan. Shout out po sa inyo kila Kuya Mitoy at kila Kuya Noli. Shout out po sa inyo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang na comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart. At pag napansin ko yan, dapat naka-follow ah, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Bibigyan ko po si Kuya Mitoy ng 645 at ng 2-digit lucky numbers weteng. Good luck, mananalo tayo mga kalaki, claim it.